Guys, tanghali na po sa amin yan. Sikat na po ang araw. Ako po ay naglalaba na naman po si Inday. Yan, dami ko po ngayong labahan. Ayan, ako po ay naka isang salang na sa washing machine. Ayan. Po ang gawa ni Inday. Marami pa po ako dyan mga sinampay. Yan, pinapatuyo ko at ngayon lang po sumikat ang araw sa amin. Nilagyan ko ho ng payong at talaga naman pong super init. Ay tatanggalin ko na ho. Ayan, matutuyo na po yung aking mga nakasampay na yan. Yan. Yan guys, laba-laba po tayo. Sa araw-araw ganito, laba-laba, laba naman. Kami sana, kahapon po namasyal kami sa Jollibee. Mama, mamasyal ka naman, hindi ka lagi sa bahay. Yun. At birthday din po ng aking anak na si Shano. Kaya po kami lumabas. Kahapon lang po. Guys, maraming salamat po. At tayo naman po ay maglalaba uli. Dami po yan. Nga tuwing, pag ako nandito po, tuwing ano ako naglalaba, tuwing, ba yun? Tatlong araw pag hindi apat. Kasi pag apat to, sobrang dami na. Guys, muli po salamat. Maraming salamat po sa aking mga friends, sa mga nagla-like and share ng aking mga video. Thank you very much sa nag-heart. Thank you, thank you po. I love you. I love you all and God bless.